Masamang damo ka man, Anghel! Bubunutin at tuturugin ko pati kaduluduluan ang ugat mo nang hindi ka na sumibol uli!
Yun ang akala mo!
Si Charina naman ay pakita mo!
Eto! Dalhin mo rito ang pera kung gusto mo makuha si Charina!
Si Charina ang dalhin mo rito kung gusto mong makuha ang pera!
Patayin ko si Charina pag hindi mo dinala dito yung pera!
Ganon?
Oo, ganun!
Di magsama na kayo!
Medyo, baka tamaan niyo si Charina!
Wala akong pakialam! Pumasok na kayo! Pumasok na kayo! Bilisan ninyo! Lumalaban!
Hop! Akin na.
Doon kayo! Ikutan niyo! Anghel Santo Domingo! Ako lang ang nagpasipol sa'yo, pero pati ako sinipsip na ugat mo!
Dahil hindi ko na kaya kawalang-hiyan mo, Durango! Isa kang demonyo! Salot ka sa lipunan! Ikaw ang nagpaparumi sa P N P! Wala kang karapatang magsuot ng uniforme! Isa ka pang dagdag sa problema ng bayan!
Ano naiintindihan mo sa problema ng bayan? Sasabihin ko sa'yo, ang problema lang ay pera! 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 Ano pa ba sa palagay mo ang dahilan kung bakit pinakawala kita katulad ng iba pang kriminal na kasama mo para bigyan ng masarap na buhay? Ginagawa ko lang yun upang makapaghasik ng lagim at makuha ko ang gusto ko na walang daliling tumuturo sa akin. Kaya bago magkaturuan, kailangan mawala ka na katulad ng iba pang kriminal na kasama mo nauna na sa'yo!
Sapat na sinabi mo para maabsuelto ko, Durango! Salamat sa testimonya mo!
Anong testimonya?
Lahat na sinabi mo ay nakarecord sa video, Durango! Igala mo mga mata mo!
Huwag lulubayan ang putok! Masamang damo ka man, Anghel! Bubunutin at dudurugin ko pati kaduluduluan ang ugat mo nang hindi ka na sumibol uli!
Yun ang akala mo!
Man, move! Let's go! Dito! Dito! Three!
Makoy, nakuha niyo ba lahat?
Opo, Kapred.
Kaya, andyan na yung mga kinausap kong N B I.
Kalat!
Anghel!
Dito!
Anghel!
May buhay pa rito!
Lumaban ka parang walang awa. Huwag kang mamamatay. Mahal na mahal kita. Anghel! Anghel!
Sarina, ang masamang damo, matagal mamatay.
Oh, buhay pa to. Dali sa ospital. Oh, ito pa. Yung mga buhay, dali sa ospital. Sarina! Sarina! Nasaktan ka ba?
Hindi naman.
Anghel, may tama ka.
Oh, tignan nyo ron! Sa banda ron!
Dali natin siya sa ospital. Tulungan niyo ako. Dali!